Sa Burnham Park. Ito ang kabilang side. Okay, i-park muna tayo sa motor at pupunta na tayo ngayon sa Baguio. Then shout out kay Sir Terasa at sa Substation three Commander si Police Captain Ma'am Aguada. Nakipark na tayo ng motor at sasakay tayo ng van. Okay? Let's go! Shout out kay Kabil Esteves. See you mamaya sa Baguio. Maraming views na ma-upload natin ngayon. Okay, ingat guys. Tara! Okay, andito na kami. Waiting kami sa aming service, di ba? Anong service natin? Aeroplano ba? Aeroplano ba service natin?
Victory Liner ba po? Ako ba?
Na, tingnan natin.
Tapos po.
Hindi kami.
Ayos lang po magbabayad ng taxi?
Good morning, good morning mga komre. Dumating na kami dito ngayon sa Baguio. Ayan. Kagigising lang. Good morning! Maya, hintay namin na hatid, hatid kami dun sa aking aming kumare na si Police Staff Sergeant and the car. See you, see you. Andito na kami sa Baguio and then sinalubong kami ng aming kumare na si Police Staff Sergeant Dakar. Ayan na. Dito muna kami, sarado pa yung aming tutuluyan. Dito muna kami sa boarding niya. Shoutout sa lahat ng P C P two original, kasama namin sa Old Nila dati nila Kat. Maya, punta tayo sa tutulugan namin. See you. Okay ka lang, be? Punta tayo sa, uh, rent na tayo ng motorcycle para di tayo matraffic. Uh, ride na kami ng ano, jeep. Punta na tayo ngayon sa Burnham Park. Let's go, samahan niyo kami. Together with my wife and my kumare, Police Staff Sergeant Lakar. Let's go! So, andito kami. A cart. Yan, uh, pwede kayo mag, uh, magrenta ng cart. One hour and one hundred pesos lang, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Yan, anak ko, nahirapan yung anak ko.
Ayun, nakadilaw. Tayo natin. Um, pwede kayo ditong pag pumunta kayo sa Baguio. Huwag niyo kalimutan dito pumunta sa Burnham Park. Mag rent kayo ng cart. Hanap ko lang yan ako. Ewan ko saan siya liliko. Straight ahead! Straight ahead! Okay. Yan, may anak ko. Ramia, huwag mo salubungin, Ramia! Doon ka lumiko. Liko ka na dyan, liko na. Oh, always ano ha, sa brake mo. Ready lagi yung brake. Pedal na, wala namang ano eh. Up. Ayan. Kaya enjoy talaga ang mga, mga kids dito. Okay, tuloy-tuloy tayo sa ano namin. Ang driver ko si Ate Ramia. Ayan po. Ito, pagpapalit kami, seventy-five. Napagod ako sa kakalakad. Napagod ako sa kakalakad sa kasunod, di siya makaliko. Okay ka muna. Sa mga pupunta dito sa Burnham Park, Baguio City, punta kayo dito at mag-rent kayo. seventy-five lang to, one hour na. Oh. O, diba? Maganda dalawahan para, oh, kanan ka. Dito lang tayo right side. Doon tayo liliko sa kanan dulo, okay? Oh, huwag kang gumilid, huwag kang gumilid. Yan, yan. Okay. Oh, Ramia, hi ka muna, Ramia. Okay. Go. Oh, shout out sa lahat. Oh, saan pa pupunta? Saan pupunta, Ramia? Dito nga ko lumigo. Oh, lumigo ka ng maayos. Yan. Cheers to the ones that we got. Ramia, hindi dyan. Dito, magka-counter ka dyan. Ramia, atras. Ramia, dun, dun, dun.
Okay, hindi mag kompleto pag hindi kayo pumunta dito, mag-boating. Yung, makikita nyo. Boating. Mga gustong pumunta, hindi pwedeng hindi kayo pumunta dito sa Burnham Park. Yan. Ayan. Sobrang ganda. Mamaya, ikutin pa natin sa kabila rin. Ito ang kabilang side. Maraming swan swan boat. Tapos na ng bike. Ang haba ng pila ng sa boat. Dito. Ikutin na natin yung ang Burnham Park. Yan, daming tao rin talaga. Yan. Ikot sila. Maximus Prime and Bumblebee. Pikachu. Yan. Dito pa rin tayo sa Burnham Park. Sobrang dami ng tao. Yan yung mga bike at sa likod, mga boat. Some boat na pwede nyo rentahan. Hindi pwedeng talagang hindi kayo pumunta rito. Kaya shoutout sa lahat ng mga ano natin dyan, mga followers and subscriber ko. Pasyal kayo dito. Sobrang dami. Ikot na lang kami at maya maya uwi na rin. Please don't forget to like and subscribe my Facebook and YouTube channel. Ingat! Salamat sa inyong panonood. Kita-kits lagi. Ito yung pasilip ng Burnham Park. Bye-bye!